Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata, namumula, asan ang trees, nadala mo ba? Bawal ang twos at peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ikay bumaba. Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata, namumula, asan ang trees, nadala mo ba? Bawal ang twos at peke sa biyahe, kung isa ka dyan, ikay bumaba. I got a mission, pumunta sa top. Buhay mahirap, gawing masarap. Gawa ng milyon, gamit ang rap. Iwan ang kasama na puro panggap. Di mo ako magets, pangarap ay high. Sintaas ng jets, tingala sa sky. Sa akin sa bek, ka makasakay. Iwan yung dating mga kasabay. Hindi na ka-meth, sipag lang. Tignan mo sa net, kilalang na malupet na nilalang. May ahit sa head at iba ang aking swag, aking chick, that ass, too thick.
Hi, princess.